Okay guys, good morning. Black, uh, back to vlogging muna tayo. Although pasensya na dun sa aking mukha dahil namayat tayo ng ilang araw dahil sa diarrhea, no? Okay, so let's go to the topic of three-phase delta na nilabas ng isang uh, seller. Okay, si baliktarin ko na lang yung kanyang serial name is uh, F T. Okay. So para po dun sa nilalabas niyang uh, statement na dun sa kanyang post na sa Delta daw is dalawang city o sa to be exact, nakalagay doon is two cities. Sabi niya doon, all Delta, ah, ano lang, two cities lang ang kailangan sa Delta system. Okay. So, false statement po yun na sinasabi niya dahil po yun ay uh, actually napakarami na po ng system na three-phase natin na nagra-run sa Pilipinas at uh, gamit ang tatlong C T sensor na naka-attach sa ating inverter. Maybe, maybe uh, hindi niya pa more napapag-aralan yung yung uh, Delta na low voltage, unfamiliar sabihin natin. At uh, itong tech na to ay hindi hindi siya ano, hindi siya familiar talaga sa inverter. So nagbibigay siya ng false statement na pwedeng paniwalaan ng iba. At uh, yung ating mga veterans hindi naman maniniwala dahil alam na nila na uh, tagal-tagal na namin naka-install ng ganyan. Ngayon mo lang sasabihin na dalawang, dalawang city lang kailangan sa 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 Delta, Delta connection. Tagal-tagal na namin yung inverter namin dito, is nagrara na ng, ng uh, ilang taon. Sasabihin mo lang that two city lang yung kailangan. So yung false info talaga yun, no? False uh, statement talaga yun. Dahil uh, actually kapag hindi mo alam ang connection, uh, lalo na't ang Delta ay magkakaiba, merong uh, open Delta, open uh, Delta, corner grounded, tapos Delta connection. Yung Delta connected na system is Delta connected ah. Ito po ay kadalasang kumpleto talaga.
Pag sinabing delta connected, no? Kumpleto yung voltahe. Lalo na kapag uh, normally pinakamarami sa commercial natin, malalaki ang mga mga loads sa mga commercial. Yung delta natin talaga is kumpleto yan sa line, no? Kaya sinasabi niya, uh, mga open delta daw, dalawa lang ang C T. Mali po yun ah. Kasi mahirap po magpaniwala sa statement na hindi nyo pa talaga napapag-aralan, na gusto lang niyang magbigay ng statement pero mali, no? Doon sa Facebook niya. Okay? So ilagay ko na yung pangalan niya sa sa dito sa video ko, no. So guys, lahat po ng delta natin ay magkakaiba. Kailangan nyo pa pag-aralan yan. Hindi pwedeng sasabihin itong isa is uh, dalawa lang ang C T, all delta system. Mali po. Kailangan nyo pong pag-aralan sa area, lalo na sa mga uh, mga building and commercial building natin. Kapag nag-inspection kayo, pag-aralan nyo mabuti. Hindi po kayo nagbibigay dapat ng false info na kung ano. Kasi magiging confusion dun sa mga installer, ano, na sila din yung magkakamali kung anong kukunin nilang inverter para doon sa mga three phase, no? So, kaya tayo nagkakandak din upon inspection sa three phase, nag-P P Q A din tayo, nagche-check tayo ng mga lines upon inspection, ocular inspection, is para ma-assured natin na yun ang gagamitin natin. Okay? So, yun guys, uh, napakasimpleng uh, uh, pag pinag-usapan ng delta, pero napakahirap talaga niya tukuyin. Lalo na't hindi ka sanay sa transformer, hindi ka sanay sa connection, hindi ka sanay sa mga uh, uh, configuration ng lines, going out at going in ng building. So, ang mangyayari sa iyo is uh, mag-accuse ka lang ng, ng uh, false statement na ganito yung system. So, parang ang sinisira mo ngayon ay hindi hindi yung ano, hindi yung uh, D E E, kundi sisiraan mo yung mga installer na hindi gumagana. Uh, sasabihin mo na hindi gumagana ng ganito at two C T lang ang kailangan. Mali. Uh, tsaka false hope yun. Dahil ang uh, D E E, ang laging tinuturo namin is mag-inspect ng ng uh, ng three phase ng maayos. Hindi ka mag-inspect uh, ng hindi mo alam. May mga may mga engineer tayo, kapag nakita nila yan, alam na nila. May mga veterans tayo na mag, pag nag-inspect, alam na din nila. Doon sa mga baguhan at hindi pa masyadong sanay, eh, kailangan nyo munang pag-aralan mabuti. Okay? So, kailangan konting uh, aral talaga ng aral, no? So, huwag tayong mahiyang mag-aral na mag-aral. Mag-accept tayo na mag-accept ng pag-aaral dahil para sa atin din yung ating ginagawa, no? Kung may panibagong technology na papasok, may panibagong unit, design, so pag-aralan pa rin natin, no? Ako, nag-self-study ako. Uh, may mga bago, kahit wala pa sa Pilipinas, sinisearch ko na yan, pinapag-aralan ko. Uh, ito almost uh, parehas lang ang mga connection, pero pagdating dun sa performance, hindi pa natin alam. Okay? So, kailangan natin mag-improve, kailangan natin malaman sa performance ng mga inverter ngayon. Uh, hindi tayo magbibigay ng mga statement na hindi pa natin nararanasan. Okay? So, wala muna tayo dun. Okay? So, sa mga connection nyo, single phase natural is very popular sa inyo na uh, malaman ng mga connection ng ng uh, ng uh, single phase. Pero sa three phase po, uh, kailangan nyo rin pag-aralan. At uh, mahirap magbigay ng false statement, uh, magbigay ng mga word sa inyo na uh, hindi ikaka katututunan ng, ng isip ng iba. Okay? So, itong ating isang kaibigan na ito na nagbigay ng statement na ganyan ay pag-aralan niyo muna. Learn it. Learn it more. Deeply. Ibig sabihin, uh, pag-aralan mo muna talaga nung napakalalim yung, yung sistema nga actually nagbebenta ka eh. So pag-aralan mo muna mabuti. And then His post is going around and around na nakikita ko parang uulit lang. Ul- uulit sa ibang group. Lahat halos eh. Nauulit sa ibang group. So nagbibigay siya ng false statement doon. So dumadami posting. So okay, ganun talaga yung ano eh. Uh, magiging popularity. Kaya lang, ang popularity mo is dun ka, uh, dun ka naman ibabagsak. Okay? So, false statement in three phase, kapag hindi mo pa napapag-aralan, huwag ka muna magbigay ng ganun. At uh, one of your colleagues na installer, eh, humingi na rin sa akin ng tulong, eh, ikaw talaga yung may problema. Okay? So, learn it, learn it more. And, uh, sabi nga, don't be shy to upgrade yourself. English yun ah. Okay, so, ganun lang guys. So, ano lang tayo? Lagi tayong mag-aral, no? Even nasa free time, pampakalma ng utak, or ano, just relaxing, magbasa lang ng konti, okay na yon. Pag-aralan lang natin kung may question kayo, uh, humingi kayo doon sa mga tech na, na veterans na ng, ng suggestion and ideas. Okay? Thank you guys sa pakikinig. Sana ay may natutunan na naman kayo na hindi lahat ng Delta ay dalawa lang ang C T. Okay? Kompleto po yan, kompleto. At iba po yung voltahe niyan per phase. So yun po ang pag-aralan nyo. Thank you.